Guys, gawa tayo ng snacks ni Daddy Yow. Meron tayong toast bread, sliced bread, loaf bread, whatever you call this. And then meron tayong ham. Meron tayong eggs, meron tayong tirang cheese, meron tayong tirang butter. So, gagawa tayo ng club sandwich with ham and chicken cheese. Ayan. Ang dami, no? Sige. Kawali natin. Maglalagay na po tayo ng butter. Ayan. I-melt natin ang butter. Sayang. Tapos, melt na yung ano natin. Ang bango talaga ng butter nyo, guys. Yan, ganunin ko lang yung eggs. Slice bread natin. Guys, gawa tayo ng sandwich. Lagay tayo ng mayonnaise. After ng mayonnaise, yung ham. And then, another mayonnaise. Guys, may butter na tong ano natin, sliced bread. Kunti lang yung mayonnaise kasi bawal to kay Daddy. <laughs> Ayan. And then, ang ham ulit. And then, yung ating pina-fried na eggs para mas malasa ang, ayan. And then, lagay pa tayo ng konting mayonnaise. Kunti lang guys kasi bawal to kay Daddy. Para may lasa lang kasi wala kasing lasa pag wala rin mayonnaise. So, ayan. Ito po yung snacks ni Daddy O. Ham and egg. Ayan. With toast bread, sliced bread, uh, loaf bread, whatever. Okay. Serve na natin to kay Daddy O with his coffee. Ayan na, sir. Ready for serve.
Thank you, madam.
Bite mo nga, sir, kung, kung okay ba sa'yo ang lasa.
Sobrang laki.
Sobrang laki.
Mm.
Sure?
Mm.
Masarap? Sure ka?
Mm.
Baka napilitan ka lang.
Hindi, masarap.
Masarap?
Mm.
Sure? Okay. Thank you for the appreciation.